Bumili ako ng panghinang 500. Bumili ako ng tester, 300. Siyempre, kailangan ko ng panghinang na bala. Bumili ako, 700. Siyempre, kailangan din ng lagayan. Bumili ako nito, 150. Kailangan din ng paghigop ng inyong panghinang. Bumili ako nito, 120 pesos. Bumili rin ako ng cutter para pamputol ng mga wire, 100 pesos. Bumili rin ako ng chane, 100 pesos. Bumili rin ako ng cutter, nasa 50 pesos. At bumili rin ako ng extra tip ng panghinang dahil minsan mabilis pong masira ang dulo ng panghinang. Ordinary lang po yung mismong tip niya. Kaya maganda diamond tip. Ngayon, laki ng ginastos ko dito sa lahat ng gamit ko nito. Okay lang naman dahil malaki naman ang kinita ko. Pero ngayon ko lang nakita na meron naman palang mabibiling set na. Ganda-ganda pa ng lagayan. Papakita ko sa inyo natin to ha. Dahil nandito na si Kilat. Si Kilat ang solusyon sa lahat ng ating hinahanap. Dahil ito si Kilat, kompleto na. Isipin mo, para kang attorney, para kang may pupuntahang kaso. So, yung laman pala nito ay malupit. Sobrang mura. Grabe. Tingnan nyo guys, oh. Kompleto na. Para kang mag-o-opera sa ospital. Isipin mo kung gaano kalaki ang ginastos ko para makumpleto yung gamit na yan. Samantalang ito, kompleto na guys. Isang bitbitan na lang. Halimbawa, emergency. May kailangan kang operahan. Dala-dala mo lang to. Oh, di ba? Sasabi mo, asan ba yung mga sira dyan? Aayusin ko, ha? Tapang, di ba? Ito lang dala mo. Eto, kalat-kalat. Dala mo, plastic ba? Eto, ang professional. Ang ganda guys, napakamura. Lang to guys, kompleto na. Saka pa, di ba? Kaya kung ako sa inyo guys, bumili na kayo. Gandahan pa dito guys, ha? Ito, may ilaw, may sounds pa. Nabili kong tag 300 pesos, wala. Buti na lang at nakita ko to si Kilat. Kompleto na. Ito pa guys, titingnan nyo itong panghinang. Kapag matagal ka na bumibili ng panghinang, alam mo yung klase ng maganda sa pangit. Kung titingnan mo itong panghinang na to at titingnan mo yung panghinang ko, ang layo ng diferensya. Ito, di tornilyo pa. Yan ang makikita mo sa mga ordinaryong panghinang. Nakatornilyo yung tip. Tingnan mo kung gaano nakasagwa yung tip ko. Kinikikil ko na lang kasi pumupurol na. Tingnan mo yung tip na kasama mo. Diamond. Alam mo ba pag yung ganyan ng tip, hindi basta-basta nasisira. Pagkatapos mong hinangin, hindi basta-basta dumidikit dyan. Laging malinis. Saka ito pa guys ha. Pagpapalitan mo yung bala, katulad ng tinutornilyo. Pagpapalitan mo yung bala, iikutin mo lang dito guys oh. At matatanggal mo ng buo. Tapos, may bala ka lang tatanggalin. Grabe, sobrang dali, sobrang quality. At hindi lang yan guys, meron na siyang kasama na iba't ibang klase ng bala para sa iba't ibang klase mong planong paghihinang. Adjustable pa. Saka makakita ng panghinang na adjustable. Sobrang quality guys. Kaya ako nabilib dito eh. Kahit itong panghigop nyo. Grabe kaganda ng panghigop ko. Alang titingnan mo yung panghigop na binili ko. Patpatin. Napakapangit, ang mahal-mahal. Samantalang ito si Kilat, napakaganda. Grabe naman talaga to si Kilat oh. Masyadong ginalingan. Ito pa guys, isa pa to. Napaka-importante rin nito guys. Ito ay test light. Kasaksak mo to doon sa outlet at hahawakan mo lang siya dito, iilaw yan dito para malaman mo kung may kuryenteng dumadaloy o wala. Nakita na naman ninyo siguro kung ano yung mga laman. Napakadami, di ba? Kumpleto. Kung hindi ka pa mapabili nito, pag ikaw sanay na bumibili, alam mo kung ano presyo. Kaya alam mo kung gaano kamura to.
Ayan, nakita niyo may ilaw? Gumagana siya. Yan, pag umilaw siya, ibig sabihin, may kuryente yung sinaksakan natin. Ngayon, malalaman mo na ngayon kung outlet mo ay buhay o hindi. Test light to guys, napakamahal din na ito. Samantalang dito, set na to, set na. Sabi ko, mura pa, paano niya nabibenta ng mura itong mga to? Eh kung bibilangin mo yan, oh, libo yan. Ang yung panghinang niya guys, talagang hindi mo na talaga matatawaran guys. Grabe. Parang feeling ko, itong panghinang pa lang nito, yung presyo na binayaran ko dito sa package na to. Kaya ako sa inyo guys, bumili na kayo. Pakasulit na ito, maniwala kayo sa akin. Lalong-lalo na kung beginner kayo, ngayon pa lang kayo naggagawa-gawa, pakasulit na ito, maniwala kayo sa akin. Promise yan guys.